Magandang araw sa lahat. Ako pala si Daryl Jave Amorio at ngayon at welcome sa aking vlog. Itong vlog na to ay i-explain ko sa iyo ay or ipapakita ko sa inyo kung paano ginagamit ang kolokyal na wika sa pang-araw-araw na buhay. Tara! So ngayon ay nandito tayo sa Nupulan Resort and pupunta tayo sa baba kasi nandun ang aming cottage. Let's go! At yun guys, pababa na tayo. Yun pala ang mga room. Mga room nila. Kung mag-overnight sila. Meron pa dun. At dun. Meron pa dun sa ibaba. Sa baba. Mayroon pa. At doon naman yung lutuanan nila. And punta na tayo sa baba. Let's go. Dito guys, may cottage pa pala dito. Yun. Maliliit lang sila na cottage. And yun ang swimming pool. Tara, tignan natin. Yun, oh. At dito guys, pababa na tayo. At kikita na natin ang kanilang pool. Yun, oh. Ganda. Ito rin ang kanilang mga cottage. Yan. Mga cottage nila. At meron pa sa baba. Yun. Punta tayo sa pool nila guys.
Ano naman?
At may interviewin tayo. Anong masasabi mo dito sa kanilang resort?
Ang masasabi ko lang is, ano, it's so maginaw and it's very, so tugnaw guys.
Jai?
Yeah.
Ah.
Yeah.
Maganda ba dito? Maganda?
Sahay. Medyo, medyo.
Sinong nagsabi?
Kasi akala ko may malaking pool na, and then falls, but there's no falls, guys. So, it's a falls talaga.
Ah, okay. Thank you sa opinion mo. Thank you, thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Doon guys, malalim dyan, malalim na area. Dito naman ay pangbata lang, hindi lang malalim. Pwede pang bata. Kung hindi ka marunong lumangoy, dyan ka na lang. Diba? Diba? So guys, tatanungin na naman sa atin si ate.
Hi guys!
Anong opinion mo sa dito sa pool nga nakaligo ka na?
<laughs> All I can say, Tagalog pala, no? Ang masasabi ko lang, doon sa part na yon, napakalalim and hindi ko siya matungkad, hindi ko ma-reach yung floor. Tapos dito naman sa side, napakaginaw. Yung feeling na nilagay ka sa freezer, ganon.
Yeah.
Yes, yun lang guys.
Malamig ba?
Super malamig. Malamig talaga siya. Malamig, malamig, malamig. Bye.
Salamat sa iyong opinion.
Bye guys. Bye guys.
At yun guys, napakinggan natin ang opinion ni ate at dito naman tayo kay kuya.
Ako ya, wala ko'y kwarta.
Anong naramdaman mo nung pumunta ka dito?
Apakasaya.
Goods? Okay?
Okay.
Okay.
Ayos.
So yun guys, ikaw ya, anong naramdaman mo dito nung pumunta ka?
One, masaya.
Anong naramdaman mo nung pumunta ka sa pool?
Apakaginaw.
Yun?
Oh.
Goods. Thank you, thank you. So ayun mga guys, nakita niyo naman kung paano ko ginamit ang colloquial na wika sa pang-araw-araw na buhay, mapa-interview man, mapa-ano man, o sa mga barkada man. Yun. Ang colloquial kasi na salita ay simple pero totoo. Kasi ito yung lingwahe ng araw-araw nating buhay. Kung nagustuhan mo itong vlog, huwag mong kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe. And kita-kits natin sa ulit natin nga vlog. Peace out!